Hello everyone! I'm here again. Welcome to my YouTube channel again. Our vlog for today is, ito na pala guys yung karugtong nito. Nung, ang last upload ko guys. Ito pala yung ano, yung wheat farm guys. Yung napakalawak na wheat farm. Ayan, pa, malapit na tayo guys. Ito na yan. Tada! Ayan, kita niyo guys. Ayan yung ano, napakalawak na wheat farm guys. Ayan. Mag-ano tayo dito guys. Mag moments moments tayo. Moments! Charot! Magcharot-charot muna tayo dito guys ng ano. Mag ano tayo. Lakad-lakad tayo dito sa ano, sa gitna. Ang sarap tumakbo guys dun sa gitna. Ang sarap tumakbo. Ayan oh, ang lawak ang ang lawak ng farm nila guys. Tapos dun sa kabila wala pang tanim. Ayan, tingnan nyo guys, super ano siya. Lawak. My goodness. Kaya guys, punta tayo dun sa gitna, magtakbo-takbo tayo. Tara na. Tara na! Ala na guys! Ang ganda! Go na tayo guys. Ayan guys, shout out pala sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga subscribers ko, new subscribers ko, sa lahat ng viewers ko, regular viewers, sa lahat ng all countries, uh, all countries of people supporting my YouTube channel. Thank you, thank you very much. Shout out sa inyong lahat. Salamat at hindi kayo nagsasawa mag-support sa aking YouTube channel at hindi rin ako magsasawa mag-support sa inyong YouTube channel. Thank you, thank you very much guys. Sana samahan nyo ako dito sa ano, dito sa wheat farm guys. Dito mag ano tayo, moments, moment, charot. Ayan, ang sarap guys dito sa gitna guys. Ang lakas ng hangin. Kita nyo guys, parang alon na ano, tubig na nasa dagat itong ano, gumagalaw, itong mga ano, wet. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Ang nakaka ano siya, ang ganda niya guys na ano, hawakan yung sa dulo kasi nakikiliti, nakakakiliti siya guys, grabe. Tsaka ano siya, hindi man siya kayo, hindi man siya guys makati. Tsaka malinis guys itong dinadaanan, ang ganda. Dry lang siya, oh, hindi siya wet. Hindi siya wet, hindi siya wet, wet. Hindi siya basa guys, wala walang tubig dito guys. Katulad nung sa ano, palay nilalagyan ng tubig. Ito wala guys, walang tubig guys. Ayan, sarap guys magtakbo-takbo. Ayan ano guys, mag-enjoy ako dun sa sa gitna. At ayan si Badit. Sumunod siya sa akin guys. Ayan, super ano, super ganda talaga guys. Ang sarap magtakbo hanggang doon sa dulo guys. Kaso sobrang layo guys, hindi pa rin ako nakarating doon sa gitna. Hanggang dito lang ako sa may ano, medyo malapit-lapit dito sa ano, gilid. Pero medyo malayo na rin niya yung napuntahan ko guys. Medyo malayo na. Pero napakalayo pa hanggang doon sa kalagitnaan sa dulo guys. Grabe. Ayan o, kita niyo super lawak nitong ano to, wheat farm guys. Grabe.
Kung dito kayo guys, mag-i-enjoy din kayo. Charot! Ayan guys, yung mga may-ari nito, mga mababait yan guys. Yung mga nagpa-farm dito guys, mga mayayaman. Sana ganyan din sa atin yung mga nagpa-farm, mayayaman. Charot! Ayan guys, tingnan nyo guys, ang nag-enjoy ako dito ano, hawakan ko yung mga nasa dulo ng ano, itong wheat. Kasi ano, napaka ano niya, nakikiliti ako. Ang sarap niya sa kamay. Ang sarap niya sa kamay. Parang namamassage-massage siya ang kamay ko. Ang sarap oh. Hindi siya makati guys. Ano siya, ngayon dry na dry siya. Tsaka ano siya, malinis. Malinis. Ayan, ang sarap niyang hawakan. Mag-charot muna tayo. Ayan na nga guys, habang nandito tayo, sulitin na natin. Sulitin na natin ang moment. Enjoy every moment. Charot! Sulit-sulitin na natin guys kasi minsan lang naman to mangyari. Mangyari. Kasi ano lang to guys. Uh, pagkatapos ng ano, harvest nito, wala na. Next year na ulit sila magtatanim. Kasi every summer lang sila magtatanim ng ganito guys. Kasi pag taglamig, wala naman yan. Wala mga tanim guys. Lahat yan ma, ano, frozen, mamamatay kasi mag-i-snow. Mag-i-snow. Ayan, sulitin natin dito. Ayan, charot. Mag-moments, moments. Dito na lang tayo sa kabila. Ayun na guys, pabalik na tayo. Pabalik na tayo dun sa ano, dulo. Dun kung saan yung daan pa uwi. Pa uwi. Ayan, tingnan nyo guys, ang layo na narating ko pala. Kasi ano, napabalik na tayo doon sa dulo. Ayan, ang layo na pala ng narating natin. Nasa ano na tayo? Near ng kalagitnaan. Near ng kalagitnaan. Pero malayo pa din. Ayun oh, super layo pa guys. Grabe. Super lawak talaga guys ng mga, mga farm dito guys. Grabe. Nag-i-enjoy ako guys sa mga ano, sa mga view dito, sa mga farm farm, et cetera. Ayan, mama, soon guys, pag may mga bunga na guys yung mga ano, apple, apple, mga apple farm, mga pupuntahan natin yan, yung mga et cetera, mga iba-ibang ano, mga farm, grapes farm, et cetera. Basta, madami guys. Soon, pag nagsibungahan na guys, makikita nyo. Kasi pupuntahan natin yan. Ayan. Pabalik na tayo guys. Hanggang doon, so pauwi na tayo. Kaya, kasi medyo malapit na to dun sa ano, sa bahay ni Mamits. Bahay ni Mamits. Dadaan tayo dun kay Mamits kasi nandun yung sasakyan. Nakamotor lang kami dito guys. Yung motor pala guys, kaya pala ano, nang, ano, nag joyride, joyride, gora-gora ng konti kasi ano, yung motor na yan, mahigit one year na guys, hindi nag-andar, hindi, hindi pinagana. Kaya ayan, tinag-try namin, gumana siya. Kaya ayan, nag-gora-gora. Ayan. At ito'y nag, ano, Nakakuha ng moments, pang-vlog, charot. Ayan na nga guys, ayan. Goodbye, ano, wheat farm. Ayan na guys, ano na siya. More seven na, uh, seven twenty na ng gabi guys. Gabi na guys, pero may araw pa, maliwanag na guys. Maliwanag pa. Maliwanag na. Maliwanag pa guys. Ayan na, seven twenty na yan ng ano, ng, ng gabi. eight o'clock guys, maglulubog yung araw. Magdidilim, eight o'clock magdidilim ba? Ayan, goodbye, Adley Wheat Farm. Goran na tayo. Pinasaya mo ako. Nag-enjoy ako guys. Sana nag-enjoy kayo at sana nandiyan pa rin kayo. Samahan niyo ko hanggang dulo guys. Sana, sana na huwag kayo magsawa mag-support sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much guys. I really appreciate it. At hindi rin ako magsasawa mag-support sa inyong YouTube channel. Lagi kayo mag-iingat. Stay safe everyone and God bless. Ayan, mag-go na tayo guys. Mag-say goodbye na tayo dito sa wheat farm na to guys. Wheat farm. Ayan, parang ano siya, tubig guys. Ayan, oh, parang gumagalaw sila lahat hanggang doon sa dulo. Mahangin kasi siya guys. Mahangin siya. Uh, itong time na to guys, hindi pa siya ano, mainit. Medyo malamig-lamig pa siya. Kaya naka-jacket kami guys. Naka-jacket pa. Kasi hindi pa siya ano, totally mainit na summer, summer ba. Pero ngayon do, guys, ano na siya, summer na, mainit na. Mainit na. Ayan, tingnan nyo guys. Mag-go na tayo, palabas na tayo dito sa ano. Palabas na tayo dito sa ano, wheat farm na to guys. Parang ano, damo. Parang ano siya, palay ba. Pero dry to guys. Dry, dry. Tingnan nyo. Napakalinis ng ano guys. Ayan ang mga dinadaanan sa gitna. Ano yan, ginulungan yan guys ng ano, yung dinaanan namin. Ginulo, yung gul, naggulungan siya ng ano, yung tractor ba yun guys? Hindi ko alam yun, yung ginagamit nila dyan sa ano, pag nag, ano, pumupunta sila sa gitna. Ayun na nga guys, mag-go na tayo guys. At gabi na. Kailangan na natin bumalik kasi gabi na siya. Charot. Ayan, super lawak talaga guys ng ano, nung wheat farm guys. Ayan, nakikita nyo. Ayan, napakalawak niya, grabe. As in, napakalawak ng mga ano nila, ng mga pananim nila dito. Kung hindi ano, syempre, syempre guys, ano yan. Mga ano yan, may mga mayayaman talaga guys kasi super lawak pa naman. Ang lalawak pa naman ng mga farm nila. Mga apple farm dito guys, ang lalawak sa mga grapes farm. Ang lawak, grabe, super. Super, mga ano, sunflower. Lalawak din. Ayan, makikita nyo guys, dadaan natin ulit yung ano, mga sunflower guys. Pero hindi lang yan guys, yung ano, mga sunflower. Ang dami pang mga sa iba-ibang place guys. Ang daming mga ano, iba-ibang klaseng tanim nila.
Eh, dito lang to guys sa ano, may likod ng ano, bahay ni Mamits, mga ano, mga bahay ni, na yan, yung nakaline na bahay, bahay na makikita nyo dyan. Ayan, kung saan nakatira si Mamits, yung bahay niya. Ayan, makikita nyo guys yung mga bahay na yan, tabi-tabi yan. Dito, ito, sa likod to. Sa likod. Ayan, makikita nyo. Medyo malapit na tayo. My goodness. Ayan, ito yung mga maliit guys na ano, mga pananim, hindi pa siya malalaki. Ano siya, hindi, hindi namin alam kung anong tinanim nila yan kasi maliit pa. Hindi namin kilala. Hindi niya alam ni Padi kung anong ano yan tinanim nila. Ayan, medyo malapit na tayo dito guys sa ano, sa ayan, yung mga bahay na yan guys, dyan nakaline yung bahay ni Mamits. Ayan, sabi ko sa inyo, naka, dito kami sa likod ng ano, mga bahay na yan. Itong farm na itong napakalawak ng farm na ito, hindi nasa likod niyan. Sa city to guys, sa city yan. City. Nasa likod lang to. Itong soup, ano, sunflower pala yan guys, yung ano, yung mga pananim na yan. May liit pa sila guys. Pag mataas na yan, mag ano, nagsi, magsisibulaklakan na sila. At eh, magbabalik babalik ako dito guys. Babalik kami pag nagsibulaklakan na yan. Nakikita nyo guys. Makikita nyo at babalikan natin yan pag nagsibulaklakan na. At dun sa ano, sa kabila guys, mayroon din yun sa kabila. Super lawak niya. Kaso yung tinanim nila doon yung ano, yung wheat farm. Ang tinanim nila hindi ano. Pero yung last year guys, ang tinanim nila doon puro sunflower. Super lawak. Ano, ina-alternate lang nila guys yung mga tinatanim nila. Ano, sunflower, uh, wheat farm, minsan corn. Diba pa, eh, in-alternate nila guys. Ayan, super lawak. Kita nyo guys, super lawak din itong ano, sunflower na to. Ayan na, super lawak niya. Kita nyo yung bahay guys, super haba hanggang doon sa dulo. Dikit-dikit yan guys, mga bahay na yan. Pero yung di yan ang bahay niyan, so hindi yan ni ano guys, dikit as in dikit na dikit. Ano, bawat bahay may mga space yan, tsaka may kanya-kanyang bakuran. May mga pananim na garden, and flowers, et cetera. Hindi yan as in dikit-dikit. Pag tinignan lang na ganyan as in, ano siya, dikit-dikit. Pero pag nandiyan ka na, may mga ano yan, space. Bawat bahay may space, tsaka ano, garden, garden. Garden, garden, sa back and front. May mga garden sila na mga mga fruits, vegetable, et cetera. Kung anong gusto nila, tas mga flowers, ganun sila dyan. Ganun sila dito guys. May mga ano, garden, garden, kanya-kanya. Ayan, tsaka mga unlimited water dito guys. Ano lang, free lang yung water dito sa ano, dito sa may likod ng farm may ano dito tubig. Tapos dun sa ano, may pinagkukuhaan namin ng tubig na inumin guys. Unlimited yun guys. Malinis siya. As in malinis. Doon kami kumukuha ng inumin. Kasi di kami kumukuha ng inumin sa gripo guys. Gripo, ayaw namin mag-inom sa ano, yung sa gripo. Gusto namin yung ano, yung galing doon sa pinakailalim talaga ng ano, sa tubig siya. Ilalim na ng lupa. Ang sarap niya guys, ang linis, tapos ang lamig niya. Ayun guys.
Ayun na nga guys, pa malapit na tayo guys dito sa ano, sa papunta kay Mamits. Ayan guys, thank you, thank you very much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo. Ayan guys, itong favorito kong bahay na dinadaanan. Ayan, tada, ganda guys, di ba? Ang ganda ng bahay, paikot ng mga rose. Lahat yan rose guys, yung paikot na bahay na yan. Ayan. Goodbye! Favorite kong dinadaanan yan na bahay guys. Kita niyo yung mga bahay guys, may mga space siya, tsaka may mga flower. Dito na pala kami sa bahay ni Mamits guys. Ayan, thank you very much guys for watching. Bye bye. Dito na kami sa labas. Ayan, may pitas si Mamits na strawberry. Thank you very much guys. Bye bye. See you next video.